So, papunta na kami kina Pudoy at Diday kasi mag-start na sila mag-renovate sa bahay ni Diday. Hi! Where are you from? From the distance? Ah, bisag isa? May taga saan? Magbilat may taga saan? <laughs> Tuwara. Ah, si Pudoy, Pudoy. Doon sila nagtatanim sa kabila. It's Sunday, so papunta na kami kina Podoy. Nagtanim sila dito, sila Diday. Ayan yung tinanim nila ni Diday, oh. Ayan, nagtanim sila ng mga atay-atay kasi pinalitan nila yung mga tanim doon sa kabila. So, ngayon, andun yung kapatid niya, si Dodong at si Toto. Yun talaga yung batch ko talaga. Yun talaga yung mga close ko talaga. Ang tawag namin sa kanila ay black pair. Dalawang maiitim yan sila na tao. <laughs> So sila ay pumunta diyan para tulungan ang kanilang kapatid. So si Manoy Tata, which is andon, asawa ni Manang Jinilin, kasama lang Diday na nagbasok, nagdamo. So next is si Manang Chirel na nandun sa Manila. Tapos next is si Toto na kaedad ko, ay dili, ahead sa akin ng isang taon. Tapos si Dodong na mas ahead ako sa kanya ng isang taon. So parang 2 years yung gap nila or one year. Napagitnaan nila ako. Kami talaga yung mga age bracket namin. Tapos next is si Pudoy. Tapos si Diday yung bunso. Ayan. Si Diday dati magkakasama kami sa bahay lahat-lahat. Kasi halos isa lang kami ng bahay. So si Pudoy pinanganak sa bahay namin. So medyo lumaki-laki na si Diday naman nakatira sa bahay namin. Ayan. So they're very close to us talaga. Sila din yung maagang naulila. Kaya wala silang parents talaga. So they really need help when it comes to the times like this. Oh. Ayan, nandito naman si Scarlett. Sa mga naghahanap sa kanya. Scarlett! No! <laughs> So, andito na tayo ngayon sa bahay ni Pudoy. Hi! Ah, nalibot na sila, guys. Nalibot na. Ala, hawa na ilang balay. Hi! Ah, Toto. Wala na lansang? Nagpa lansang. Hala! Bye. Tapos na dito. Dito na sila sa likod. Charan! Nandito na sila sa may kusina. Ayan, si pinsan ko si Dodong. Si Toto ay nagkuha og lansang sa hardware. Kaya wala yung lansang. Ito naman asawa ni Diday. So speaking of Diday, puntahan din natin ilang balay kay giguba na pod.
Ah, katrabaho di ay.
Again.
Again di ay.
Ano lang tani?
Ha? Oh. Ayan po si Dodong, ang kuya ni Pudoy. Si Toto naman yung isang kuya pa, pero nangawat pa sa lansang. Nangawat.
Ay, pero sa inyo, basta
Dito. Wala yung mga asawa niya ngayon kasi nagbago sila. Dito tayo din na. Diday!
Punta natin kay Diday, yung kapatid ni Pudoy.
Ito naman kina Diday, giguba na rin. Charan! Naupaw na siya. Sweldo pala ngayon, guys. Sweldo na. Ano lang, pink DIO. Hindi ko nga pink. Ito yung sinasabi ko na tananim na kanina. Ayan, nakalbo na kay Diday. So, tingnan natin anong mangyayari dito next. Kay Ayan, dito na sila banda. Kaning dili naman apilo ng kuan, di ba? Kusina.
Oh, kani lang kani. Boss.
Ang oh.
Pero boss. Ani di na ni kuan.
Oo, kay sayang ang kuan.
Likon pa man.
Charan!
Ay, abot ang rescue sa gikas Cagayan nga kuno panday.
Fresh from Cagayan, the city of Golden Friendship, ang iyang kuya. Oh. Abri na lang na diya para hangin.
Mukha na ni number sa Eric aircon ba aircon.
Kani ba ha?
Ang ano?
Panahon sana kanang hap, murag bintana. Hangin kayo ha. Ayan, si Bukato. Ayan ang kuya na isa. Ah, ang lansang? Oh. Pako. Mahuman na ni karon, kanaman mo. Ayun sila. Magkakapatid din sila, guys. Syara ni mahuman karon. Kailangan matapos yan ngayon para di na mo balik kay para may pinaskuhan. Kailangan daw nila ng pinaskuhan daw.
Wala pa dingding sa ano ni.
Si dingding wala pa dai.
Oh.
Ang pang kahoy o ang kuan?
Wala ang dingding, dusi ang may giorder dani. Nama ilaha niya.
Unsa yan ni Diday? O kato na sa. Una sa to.
Yay!
Para mahuman ni ah.
Daan sa prisuan.
Ang sin dito Diday, butang karon?
Sukna sa ni Brad, pila ka metros pa Ay tanong ni kon.
Ang sin.
Ay tanong ko ni kon.
Ayan yung kay Diday dito sa likod na area. So nilagay na ni John John ng yero. So dahil kulang kina Pudoy na yero, ayan kay Diday mo na yung babawasan. Ayan si John John. Sahod nila pala mamaya, Ginoo ko. Thank you, Tita Ma and Ma'am Avant from Toslo, Oklahoma. Nakalimutan ko. Basta nagbigay sila ng 2K tsaka 2.5. So, at least may pangsahod ako sa kanila ngayon. Ayan. So, balik na kami dun sa bahay. Kasi mag-aasikaso din kami doon. Sunday ngayon, so maybe maraming tao. Ganda pa naman ang view dito, oh. Hi! So, ayan na yung kanistil. Chesa. Tuara. Ayan po ang kanistel o chesa. So, sabi ko, kumuha sila kasi mumukbang namin tapos bayaran ko na lang. Kuha na! Ayun ang tagak po kayo kay malata. Kanang maayo po sa forma for vlog. Kay mukbang ko yan. Ayan oh. Chesa or kanistel. May nahulog kasi dito tapos. Sa luad jud ah. Para i-challenge sa mga bakla. Asa man be? Siglataan aba. Hinog na naa.
Ay mo pa doon hinog.
Yate hilaw pa di ay.
Ano na hinog?
Be. Ah, pahinog. Pahinog naman ni siya. Ah, sige na. Magbayad ra. Amang kuan kuan mo dai. Amo wala ko dala. Ah, pato na namo kay Pudoy niya. 100 ra ha. Kay duwa ra ni tag 50 isa. Basta lang may pang ano kami pang mukbang. Ha?
Mo pa na sa kon.
Good morning. Ayun na po ang asawa ni Pudoy. Nagtatanim po sila ng sibuyas. Sibuyas, sibuyas na bulaklak. Halaman. Ayan na po si Diday. Ala, wala pa sila dudong toto.
Na naman, pero balay.
Ato na sila dito, day.
Oh, nagkuan na isugda sa nila.
Oy, bisay manok dito baligya.
Ne pato ito ito man.
Okay.
Naman dito sa kanila ni ito.
Ito naman si Ate Jeneline naman, ang asawa ng kanilang kuya, si Monito, Monitata. Yan yung halaman na nakita namin sa harap na Diday. May violet yan pero ayaw naman tumubo. Kinaon ng mga aso. Magbasok si Diday kay para sa iyang balay. <laughs> Dali na tumahuman ka naman sila dudong tuto.
Oh,
Na mauli naman sila ng ugmaan niya.
Dili dili pa si Dudong.
Ah.
Na kuan ko. Bagyan butang.
Maganda kasi ito sa grotto guys, itong ganyan na bulaklak. Kasi ang ganda ng color niya. Parang siyang sibuyas dahon na kulay pink, ay white. May violet din siya na pink. So dito sa ating grotto. Sila Lingling naman ay naglilinis. Ayan naman ang anak ni Susan, anak ni Pudoy.
Tamang mo ko.
So, marami tayong guests kagabi guys na nag-overnight at andun pa sila ngayon ay naliligo. Ayan. Warning, beware of dogs and cats. Kasi ang dami namin dogs and cats dito guys. So, be careful. Ay, mga nag-overnight dyan guys. Naliligo. At look at our pathway. Oh, ang cute tingnan no. Pero feeling ko magiging gubat na ito pagdating ng araw. Ang ganda no. Buhok-buhok. Kaso, gumagapang na siya guys papunta sa kahoy. So good luck na lang talaga. Hala, ang haba. Ay ko. Papunta na talaga siya sa... Ayan, papunta na siya dito sa kahoy. Gagapang na yun siya dito. Tcharan, tcharan, tcharan. Ito yung linis ng ating waiting area. May mga shoutout nga Pagadian na nag-stay dito kanina. Nakwentuhan ko. Nagbigay ng tuyo sa akin before. Andun sila oh. Ito naman ang ating kitchen. Maaliwalas na po guys. Yan. Ito naman ang ating mga namulaklak na siya. Tapos namin magkape ni Argel at maglinis sa taas. Si Britney hindi pa dumarating galing sa lamay kagabi. Jeeper dumili ng isda. So, what's going to happen today? Let's see. Hi! Nag-prayer meeting po sila kagabi, eh, guys. From Cagayan. Mga magbilat sa Binoro. Pagadian! Mas layo sila. Eh.
Nag-ampo gyud mi gabi sa among Bible study nga makita si Miss Brenda.
Tagal.
O di ba Miss Brenda? Oo, gwapa man di ay sa personal.
Gwapa ko? Mga plastic, lami mo lumsan. Mga taga Binoro, Alae, Makasandig, Makabalan, mga Gikubalan, og naong.
Lumpia.
Lumbia Airport.
Ah, City Jail, di ay? Bandura ka mo nag-inmate. Dito tayo sa Pagadian! Mga kapitbahay ni Alio Queen at ni Lloyd. Mga bagbilat ka vlogger.
Shout out Aliw Queen.
Shout out Alio Queen! May pa sila dito, guys. Mga naulanan kagabi eh. Ang among suba, shout out! Ginoo ko, giguba lang ninyo. Nandun na tuloy ang suba sa Pikas. Imbis dito yan siya sa amin eh. Malakas din dito dati. Diyan ka pangaligo ang uban dani oh. Gatay, karon nangawala na. Ligo-ligo lang kayo dyan. See? Hi, Charis! Pempeng ko? Charis Edrote, bawa na kagbilat tingnan nila. <laughs> Ayan, si Argel naman ay nagtutupi na aming mga damit na laban nila kahapon. So, si Britney naman ay naghugas ng mga isda na binili ni Jefford. So, gagawin namin yan ay inasinan. Parang kung baga sa maliliit na isda, ginamos siya. Pero ito, tinabal. Inasinan lang siya rin. After 3 days, pwede na siyang kainin. Lutuin pala. Binuro siya sa asin. Ayun kasi, may liit kasi siya. Maganda iprito lang. Do, diba? Tapos, takpan, tapos kulo-kuluin. At sila ni Bimbo naman ay mag-iihaw nitong isda. Ginoo ko. Ang anip sa hindi pagbaliktad ani unya bungkag. Ito.
Ilaw, lalom yun.
Ito yung uling. Okay naman hinguaan nga kuan. Isda na sinugba. Okay, gatay na na. Ginoo ko. Glasak. Sige ba mo kuan mo gota diha. Pag imo ning kuan na ng kuan kay dagan langaw. Babies, Lolo, Lili, Kaka, Kelvin, Gia, come here. Gia, Princess. Saan naman eh? Oh, no, si Gia di ay. Princess! Kelvin, ayan, si Lily, amo si Lolo. Magdool, pasaway.